Ito talaga yung mga lutong probinsya na namimiss ko naman talaga. Ay, noon talagang kapanahunan ng bata kami. Ito ang laging niluluto ng nanay ko dahil libre nga lang ang mga gulay. Wala sa mga ano, tabi-tabi basta may tanim. Yan, sarap na naman ang ating kain ngayon. Mainit na ang kawali, kaya lalagyan na natin ng mantika. Ayan, konti lang, panggisa lang. Init na ang mantika, magigisa na tayo ng sibuyas. Ayan, sibuyas po ang aking inuuna pag ako ay nagigisa. Gisa lang ng konti at pwede nang isunod ang bawang. Medyo marami-rami ang aking bawang na nilagay para mabango. Hintayin ko lang yan na medyo maluto yung bawang at sibuyas. At dahil medyo nakaka-L L tayo, <laughs> meron tayo ditong, ewan ko ano ba ito, para siyang ano ata yan? Yung para siyang balat na merong laman. Ayan. Igigisa ko lang yan dito ng ano, hanggang sa mag, medyo mag brown brown siya. Galing lang to sa aking biyenan, <laughs> itong karne na to. Takpan ko na rin para medyo mabilis siya mag-brown. Check na natin ang ating niluluto. Ayan, medyo sunog na ang gilid. O, diba? Kumapit na siya. Okay lang yan. Medyo luto naman na yan. Lalagyan ko na siya ng sabaw para hindi na siya kumapit. Tapos kukuluan ko lang yan ng konti. Pakukuluan ng konti. Mukhang okay na ang ating pinapalambot. Malambot na naman to. Laga na kasi ang karne na yan. Ilalagay na natin ang upo o yung tabayag kung tawagin. O, di ba ang dami? <laughs> Nilahat ko na yung isang buo. Hirap haluin ito. Yan, di ba? Ang dami. <laughs> Ulam ng lahat. Hanggang mamayang hapon na tong ulam na to. Lagyan ko na rin ng konting sabaw ulit. Tapos pakukuluan ko lang yan. Yan. Hintayin ko lang siyang kumulo. Kumukulo na siya. Haluin natin para yung nasa ibabaw ay magpunta sa ilalim para pantay yung pagkakaluto.
Ayan, nahalo ko ba ng ayos? <laughs> Ayan, tapos takpan ulit. At pakukulin ko, pakukuluan ulit ng isa pang kulo. At habang ako ay nagluluto, ayan, nagpainit na ako ng mantika dito. At ako ay magpiprito ngayon ng isda. Yan, ating kapartner ng gulay. Ayan. Ayan. Terno-terno na naman ang ulam. Ayan, kuluang-kulo na ang ating niluluto. Lalagyan ko naman siya ngayon ng pampalasa. Siyempre, ang asin. At ang paminta. O, diba? Focus ng aming paminta. Ito ang ating magic sarap. Ayan, masarap kasi pagka magic sarap. Lahat ko na. <laughs> Natin haluin. Ay, tatalamsikan ako ng isda. Ayan. Medyo luto na ang ating tabayag. So, ilalagay ko na ang ating main <laughs> ingredients ng ating gulay. Walang iba kundi ang sardinas. Yan. Yes po, may sardinas yan. Masarap yan. Kasi nga may sardinas. O, diba? Dalawa pa ang aking nilagay. Lagyan ko lang ito ng konting tubig. Ayan, nilublob ko siya sa, ano, sa tubig. Yung dalawa, pinagsama ko na. Saka dahan-dahan ang halo para hindi madurog ang sardinas. <laughs> Diba? O, diba? Nag-ano siya, nagsabaw siya kasi nagsabaw yung tabayag. Hindi ko na yung tatakpan, ganyan na yan. Pakukuluin ko lang ulit. Check ko na tong ating piniprito at mukhang luto na. Ayan, o, oh, diba? Maluluto na nga siya. Diba? Ang daming hiwa ng isda. <laughs> Asawa ko naglinis niyan. Ayan. Ayan, kulo ang kulo na. Medyo maluluto na ang ating tabayag. At meron ako ditong sotanghon. O, diba? Binasa ko lang yan sa tubig para mabilis lang siya. Tapos, pinutol-putol ko na rin. Para hindi naman siya masyadong mahaba. Ayan na. Konting kulo na lang, luto na ang ating gulay. Ito na ang ating tabayag na may, na may sardinas at saka sotanghon. Ayan, luto na. Ready na ang kainan. Sarap na naman ang pagkain nito. Ito na yung tilapia. Ayan, luto na. Tatlo pa lang yan. May isa pa nakasalang. Kakain na lang kami. Gutom na. Kaya ayan na lang ang ating na-videohan. Tatlo.